Uy!
Nandiyan na ba amo niyo?
Uy!
Papuntahin nyo na yung amo nyo kasi kailangan magharap na nila.
Si Kuya Owa, may bagong bata. Ang laki! Laki!
Asa na? Asa na?
Oh, wait lang.
Alam mo ba, nagpakondisyon yan.
Babakbakin ko yung malaki na yun.
Ako mauuna. Ikaw rin daw sumunod. Ikaw, humuli ka, ha?
I'm back! What's up, homies? I'm back! Y G! Kala nyo, inatawa ko ng mama ko? Hindi, boy! Siya pa pinagalitan ko. Kaya ako ngayon, boss! Panis na naman kayo na sa akin. O ngayon, papasukin ko na yung bahay na to kasi namimiss ko ng mga Y G gang ko.
Uy!
Ano yun? Ano yun?
Amo, nandito ka na pala. Nandito ka na pala, ha? Si Kuya Owa, may bagong bata. Ang laki!
Uy!
Oo!
At ang sabi, ay hindi makakapagpatinong sa'yo!
Oo nga! Ang laki!
Asa na? Asa na?
Oh, wait lang. Silip, wait lang, wait lang.
Asa na?
Sisilipin ko lang, wait lang. Sisilipin ko lang, ha? Oh. Ayun, oh. Ayun, oh. Ayun, ang laki, oh. Oh, oh.
Pre, lang, homies.
Mm. Ano? Oh.
Parang hindi ko kakayanin yan. Ang laki!
Sabi niya, huwag kami, huwag kami ngay. Oh, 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 ganto, ganto, ganto. Ako mauuna. Ikaw rin daw sumunod. Ikaw, humuli ka, ha, ha, ha.
Okay, sige.
Wait lang, ha. Wait lang, wait lang, wait lang, wait lang, wait lang, wait lang, wait lang. Wait lang, wait lang, wait lang.
Ang laki!
Ayun, huwag kayo maingay, huwag. Huwag kayo maingay, huwag kayo maingay, huwag kayo maingay. Okay.
Hindi ko kakayanin yan, tol.
Uy.
Tol, tol.
Uy, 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 uy. Huwag kayo maingay, huwag kayo maingay. Uy. Oh, huwag kayo maingay. Tara, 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 tara. Tara, tara. Uy, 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 wani, wani, baka mani tayo dyan.
Pipisilin ko lang ngayon.
Wag, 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 wag.
Habang tulog pa. Ang laki.
Wag, bisa mo yan. Sarado, sarado.
Tarado mo, tarado mo, tarado.
Sarado mo ito, sarado mo ito.
Amo,
Tol!
Oh.
amo, alam mo ba, nagpakondisyon yan. Nung nakaraan ka pa namin inaantay kasi hindi kayo makalabas ng kwarto.
Oo! Ilang araw?
Pasensya na mga Y G Gang. Kailangan talaga kasi. Tiga na ako paloy ng mama ko. Ngayon, pinagalitan ko yung mama ko kasi.
Ilang araw na kami di makalabas dito eh. Ikaw, ikaw, uy, uy, uy.
Uy, kayo, naghanap.
Oh, wag, uy, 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 uy.
Lang, lang. Tago niyo, tago niyo.
Hoy!
Uy. Uy, uy.
Ano na kami?
Ano may naamoy ako?
Ano kami mo?
Uy, ano naamoy mo? Uy,
Nandiyan na ba amo niyo?
Aray ko, ang sakit!
uy, uy. Uh, uh, amo mo, amo mo.
Tsaka parang may narinig ako.
Ano ba yan?
Huh, wala, wala, wala.
Uy, wala, wala.
May tinatago ba kayo?
Wala, wala.
Sino yung narinig ko?
Wala nga yan.
Nag-uusap kami dalawa!
O G B, alugugin mo!
Uy, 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 huwag ka na magano dito.
Alugugin mo!
Nag...
Hoy! Walang kaldero kundi yan!
Oo nga.
Ang ko sila sa kabila!
Oo nga.
Asa yung amo niyo?
Oh.
Wala nga!
Wala nga. Oh, oh.
Ba't parang may tinatago kayo? Akin na nga yan.
Wala, wala nga.
Oy, oy, oy!
May tinatago kayo?
Wala nga. Wala nga.
Wala, wala, wala!
Wala, wala, wala.
Halugugin mo! O G B!
Wala. Uy, doon ka na.
Hoy! Walang bahaw dyan!
Halugugin mo!
Manahimik ka dyan!
Manggugulo ka lang eh.
Tsaka ba't ka nagbibideo?
Manggugulo ka lang eh. Ha?
Ba't ka?
Nagmi-meeting kami!
Nagmi-meeting kami, nagmi-meeting kami. Oh. Oh, bakit? Oh, bakit yung video?
Nagmi-meeting.
Nagmi-meeting lang naman kami.
Siguraduhin nyo. Tsaka sabi ng amo nyo ngayon daw siya pupunta. Asan yung amo nyo? Ba't hindi pa
Ay!
Ay, wala.
dumarating?
Inatay.
Baka mating pa lang! Antayin mo yung amo namin at dali ka doon!
Oo.
Hoy, wag mong duro-duruin yan.
Oh!
Dinuduro ka yata, oh.
Oh! Oh!
Dinuduro. Oo, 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 oo.
Oh! Sige! Oh! Oh!
Dinuduro nyo. Pag kayo inabot niyan.
Mapipiyawat ako. Doon na kayo!
Oh, mag-meeting kayo. Hawakan mo.
Oo! Doon na kayo, doon na kayo, doon na kayo.
Hawakan mo. Hoy, kayo.
Oh.
Kayo. Papuntahin nyo na yung amo nyo kasi malapit na maglunes. Uuwi na to si O G B.
Uy!
Kailangan magharap na nila.
Oo, oh, pauwi na yun! Pauwi na yun!
Sige na, lumabas ka na, O G B.
Lumabas ka na!
Amo namin!
Durugin ko amo nyo!
Uy!
Antayin mo!
Lumabas na kayo! Oh.
Ayun yung sigaw ka ng sigaw, ah.
Oh. Oh.
Kung ka na.
Oh, oh, oh. Biso.
Gago ka talaga.
Sarado mo na, sarado mo na.
Oh, sabi ko sa'yo, delikado ka ngayon doon.
Ang laki.
Oo nga.
Nanganganib ang buhay mo. Ang laki nun.
Nanganib buhay mo. Oo, ang laki yun. Pa, paano yan?
Okay, magpahinga muna kayo para bukas babakbakin ko yung malaki na yun. Promise.
Tara, tara, tara.
Game, game, tara.